Ano nga ba ang pakinabang ng taong may karunungan? Yan po ang ating pag-uusapan sa bagong season ng Morning Devo.
Isa pong magandang pagkakataon na meron po tayo dito sa Morning Devo. Good morning, Pastor Edwin.
Good morning! Oo, at tayo ay nandito ngayon sa ating bagong season ng Morning Devo at
Habang masarap pong magkape at masarap mag-almusal, maganda rin po na maging component ng ating umaga ang salita ng Diyos, di ba, Pastor?
ayan, oo nga, no? Yeah, at so ang magiging main theme natin sa season na ito ng ating Morning Devo ay, yes, ay Wisdom for Life or Wisdom for Living.
Excited ako dyan. Yeah. Or karunungan po para sa buhay.
Mm-hmm. At ito ang isa sa talagang napaka-importanting pag-uusapan natin at makakatulong na malaki, no, sa mga nanonood natin, mga ka-Morning Devo. We're back and we're continuing to study the Word.
Yes.
And I hope that this season will be a great season para sa salita ng Panginoon.
At alam niyo po kami ni Pastor Edwin ay napakalaking tulong po sa amin ang karunungan na aming pong natutunan dito po sa Book of Proverbs.
Mm-hmm.
Kaya naman po ito po yung libro o aklat sa Bible, sa Old Testament, na magiging sentro po ng ating Morning Devo ngayon, Season 3.
Mm-hmm. Ano ba ibig sabihin ng Proverbs, Pastor Milet? Pag-usapan nga natin muna yan para na sa ganon, ang ating mga ka-Morning Devo ay maintindihan natin dito talaga ito ibig sabihin ng Proverbs.
Oo nga po. Kasi ang Proverbs o ang sa Tagalog po, kawikaan po, ito po yung nagpapahiwatig ng mga panuntunan sa buhay.
Mm-hmm.
Pwede maging parables, no po?
Mm-hmm.
At meron pong portion sa Book of Proverbs na maikling kwento. Meron din naman katanungan.
Mm-hmm.
No? May tanong sa Proverbs na sino ba yung nalulungkot? Sino ba yung nagagalit? No po?
Mm-hmm.
So yan, pag-usapan po natin yan.
At marami pang aspeto, no, na tinalakay sa Book of Proverbs. Mga ka-Morning Devo, kung gusto nyo ng karunungan sa buhay, ay talagang naglaan ng Panginoon ng isang libro, at ito nga po yung Book of Proverbs na sinulat ni Haring Solomon.
Yes.
But more than just a writing of Proverbs, ito ay may practical na kaalaman na pwede nating i-apply kagad sa ating buhay, no? Karunungan na kung saan ay kailangan natin, no? Isa doon bilang isang mag-asawa. Yeah, malaking tulong yun para sa atin.
Ay, tumagal tayo. Ilang years na ba tayo, Pastor?
Yun. Medyo matagal na tayo, no?
<laughs> Okay.
27 years na, pero sa tulong ng Panginoon at sa biyaya ng kanyang karunungan na ating ina-apply sa ating buhay, ay yun, nakakatulong para mapatatag sa isang relasyon.
Or maybe ang ating mga Morning Devo, Pastor Edwin, ay naghahanda para sa pag-aasawa, di ba?
Uy, oo nga, no?
Pwede rin yun, no? So, ang Book of Proverbs ay maghahanda po sa mga singles kung paano maging double, <laughs> kung paano maging married.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun.
And at the same time, syempre, lalo na sa mga teenagers din, ano?
Yeah. Sa mga kabataan, no?
Na, yes.
Ang karunungan ay hindi lamang po para sa mga senior citizen, no?
Ayan.
Ang karunungan ay pwede ring i-apply ng mga nasa kabataan.
So,
In fact, marami tayong dapat na pag-aaralan dito na siyang tutulong sa atin, sa ating mga decision making bilang isang kabataan.
yes. At ang minsan, inaakala natin na ang Diyos wala siyang pakialam sa pang-araw-araw nating buhay. Kasi mundane, pangkaraniwan. Pero ang Book of Proverbs po, nagpapaalala sa atin na mayroong kinalaman. No? Gusto ng Diyos na gabayan po tayo sa ating pinakasimple pong desisyon sa buhay, no po, maaring sa finance, no?
Yeah.
O kaya yung ano ba yung pangarap mo sa buhay? At paano yung gagabayan ng Diyos para yung pangarap na yan, eh, hindi ka mabigo, hindi magkaroon ng katuparan. So talagang napaka-interesting, ano, ang Book of Proverbs.
Yan. So simulan na natin sa umagang ito.
Yes, Pastor.
Ang titulo ng ating or title ng ating pag-uusapan ay Marunong Ka Ba Talaga?
Oh, magandang tanong yan, Pastor.
Ayan. <laughs> Magandang tanong yan, ano?
Pwede ko bang sagutin yan?
Oo.
<laughs> Later na lang.
Marunong ka ba talaga ako? Oo.
<laughs> Sige, sige.
At
Magandang, yeah, pag-isipan nga kung marunong talaga ako.
yeah, pag-isipan natin at pag-aralan natin yan. So, basahin natin, Pastor Milet, ano? Proverbs chapter 1, verse 1 to 7.
Yeah, at buksan po natin ating Bibles dito po sa Proverbs chapter 1, verses 1 to 7. Sabi po rito, ang mga kawikaan ni Solomon na anak ni David, hari ng Israel. Sa pamamagitan nito, ang tao ay magtatamo ng karunungan at pangunawa sa mga salitang puro ng aral sa buhay. Itinuturo nito ang matuwid na paraan ng pamumuhay, katuwiran, katarungan, at even po yung katapatan. Mabibigyan nito ng talino ang mga taong walang karanasan at ang mga kabataan ay matuturuang magpasya ng tama. Sa pamamagitan nito, lalong tatalino ang matalino at magiging dalubhasa ang kakaunti ang kaalaman. Sa gayon, lubos nilang maunawaan ang mga kawikaan, gayon din ang palaisipan ng mga marurunong. Ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan, ngunit walang halaga sa mga mangmang ang aral at mga saway.
Amen. Alam mo, Pastor Milet, may mga katotohanan, no, na pag-uusapan natin dito mula dito sa mga verses na binasa natin ngayon. Unang-una, ang karunungan ay naghahanda ng mabuting karanasan at tamang pagpapasya. Sabi dun sa verse 4, mabibigyan nito ng talino ang mga walang karanasan at ang mga kabata ay matuturuan magpasya ng tama, no? So, kapag ka ikaw ay nasa antas na wala kang karanasan, ay natututo ka kapag ka pinapag-aralan mo ang kawikaan o ang karunungan ng Proverbs, ano? So, isa sa dapat nating matutunan bilang isang mananampalataya, hindi tayo dapat natututo lang because of experience.
Yeah.
May mga pagkakataon at marami ang nagsasabi, experience will teach you in life or is the best teacher.
Or is the best teacher.
Pero sa totoo lang, hindi naman talaga yon ang sinasabi ng salita ng Diyos. Ang wisdom, ang pinaka the best teacher.
Yes, yes.
Kinakailangan magkaroon ng karunungan bago ka, makaranas ng isang bagay na it's either masama or mabuti, no?
At sa bawat yugto ng ating buhay, ano po, kahit man tayo teenager, tayo ay young adult, nagtatrabaho, walang trabaho, or may asawa, o wala.
Mm. Mm.
Meron tayong mga karanasan sa buhay na first time nating haharapin.
Mm.
Diba? So, ibig sabihin, wala tayong karanasan pa doon sa ating haharapin kasi harapin pa lang natin, first time natin.
Mm. Oo.
For example, yung first time na naging parent, diba?
Mm.
Or first time na mag-college.
Mm.
First time na mag-boarding house. Yung lumipat ka mula sa tahanan ng iyong magulang, ngayon magka-college ka, mag-dorm, oo, mag-a-adjust, no?
Oo. Oo. Mga adjustment yan, oo. Pakikisama or oo.
So, mga first time. So, ibig sabihin, mahalagang mahalaga ang karunungan, no?
Oo.
Para bago mo man ito harapin, mayroon ka ng kaalaman. Ayun. And then, for that point, yung karunungan na yan ang gagabay sa'yo para maharap mo yung first time mong haharapin.
Ang karanasan, pwedeng maging basihan kasi ito ng ating pananaw o ng ating direction sa buhay.
Pwede.
Pero ang salita ng Diyos ay mas magandang sandigan ng ating pagpapasya at ng ating pamumuhay, no? Katulad nga ng sinabi mo, sa isang bagong estudyante papasok sa isang eskwelahan, no? Ano nga ba yung karunungan na mula sa salita ng Diyos na pwede niyang i-apply para sa pakikisalamuha o para sa pag-aaral o para sa pamamaraan ng pagtupad niya ng kanyang kurso, di ba?
Yes, yes.
So talaga ang karunungan, ito yung magtuturo sa atin at ito ay nagsisimula sa salita ng Panginoon.
Amen, amen.
Mm.
Kaya ito po yung ating unang puntos, ano po, sa when it comes sa pag-aaral po natin ng Proverbs, na talaga namang ang karunungan ay maghahanda po para sa atin ng mga mabuting karanasan.
Mm. Mm.
Kasi kung gusto pa nating maranasan muna bago tayo matuto, minsan nasaktan na tayo bago tayo natuto or nadapa na po tayo.
Mahirap yan.
And then sabi natin, sige, pag nadapa, bumangon. Pero pag pala karunungan, Pastor, ang magiging gabay mo sa mga first time mong experience, maiwasan mo madapa eh.
Mm. Yeah. Pwede kang maiwasang masaktan.
Masaktan.
Oo. Bago ka matuto. Pwede kang matuto kasi, no? Mula sa karunungan at hindi mula sa pagkakamali, no? At yun ang pinakamagandang pamamaraan ng pagkatuto. Ang karunungan po ay nagbibigay sa atin ng pagkatuto na hindi na tayo dapat masaktan pa, no? At kung tayo ay magpapatuloy doon sa pagsunod sa kanyang kalooban, makikita natin yung bunga nito.
Amen. At yung pangalawa na katotohanan na ating maiintindihan po sa Proverbs chapter 1 verse 1 to 7, yung patuloy na pagtanggap ng kaalaman, patuloy na pagtanggap ng karunungan ay patuloy na talagang or patunay na totoong marunong ka nga.
Mm-hmm. Sabi sa verse 5, sa pamamagitan nito, lalong tatalino ang matalino at magiging dalubhasa ang kakaunti ang kaalaman. Sa gayon, lubos nilang maunawaan ang mga kawikaan, gayon din ang palaisipan ng mga marurunong. So, ang pag-aaral ng karunungan o pagtanggap ng karunungan mula sa salita ng Diyos, mula dito sa Book of Proverbs, hindi mo pwedeng sabihin, matalino na ako.
Or tumigil ka na sa pagkatuto.
Tumigil ka na sa pagkatuto. Sapagkat sa buhay, hindi po tayo natatapos na matuto, mag-aral at makatanggap ng karunungan. Patuloy pa rin. Habang tayo ay nabubuhay at naglalakbay sa buhay na ito, ay talagang may mga bagong bagay tayong maka-encounter, and we will continue to grow and we will continue to learn.
Yeah, that's right. That's right.
Sabi nga nila, don't stop learning because life is a lot of challenges or surprises.
Yeah. Actually, kapag tumigil ang isang tao na magsaliksik para matuto, yung kanyang kasanayan, tumitigil din.
Mm-hmm.
Yung skills niya, tumitigil din.
Mm-hmm.
Nagkakaroon ng stagnancy.
Mm-hmm.
Kaya naman, ang taong matalino, kaya nga ang ano natin, no, ang ating tanong, marunong ka ba talaga?
Mm-hmm.
Kapag ang isa pong ebidensya ng marunong ka ba talaga, bukas na bukas ang isipan mo, matuto pa.
Mm-hmm.
No? Alam na alam mo sa isip mo, meron akong kaalaman ngayon, pero gutom pa rin ako or handa pa rin akong matuto pa ng mas madami sa pang-araw-araw kong buhay. So, ibig sabihin, meron kapakumbabaan yung puso natin na tumanggap pa ng dagdag na kaalaman.
Alam mo, Pastor Ramirez, na narinig ko ito kay Pastor Paul na may dalawang uri ng tao ang medyo nakakabahala kung ganito ang kanilang pag-uugali. Ang unang uri ng tao ay yung kabataan na Ang akala ay alam lahat. Pero sa totoo lang, ay kulang pa yung kanyang kaalaman. So, ayaw niya magpaturo sapagkat minsan ang kanyang tendency, alam ko na yan, no?
Yeah.
Yan sa kabataan.
I know.
Oo.
<laughs>
Na lagi natin naririnig yan sa ating mga <laughs> kabataan, ano? Mga anak na, I know that, Dad. I know that. Okay, so maraming beses na gano'n, eh, no? So, ano pa yung <laughs> tama, totoo nga.
May follow-up question doon. Bakit di mo ginagawa? <laughs>
So, medyo may gano'n, no?
Anyway.
Na minsan sa kabataan, ayaw nilang makinig ng karunungan dahil alam na nila. Okay?
Pero actually, Pastor Edwin, hindi lang mga kabataan, eh, no? Sa iba't ibang levels ng buhay, parang ang hirap sa atin, no? Kung tayo lang ang masusunod sa ating personal na sarili. Parang ayaw mong merong magdikta ng gagawin mo.
Oo. So parang nature natin yung ayaw nating makinig.
Parang, oo, yung huwag mo pakialaman, di ba?
Oo, no? So ganun ang nagiging problema natin, ano?
Diskarte ko to eh, di ba? Gusto ko to, yan.
Oo. So, yun nga, yung pangalawa naman, yung matanda na at punong-puno na ng karanasan at ayaw namang tumanggap na ng bagong kaalaman.
Okay. Oh. Yeah.
Oh, so, ang gagawin niya ngayon ay kapag may nagsasabing bata or bagong karunungan, sasabihin na matanda, mas marami pa akong nakain bigas kaysa sa iyo.
Ay. Oh, that's interesting. Yeah, merong kasabihan dyan eh. Papunta ka ba lang, pauwi na ako.
Yun, oo.
Yan, no, di ba?
So, mag-tendency ng isang matanda na marami ng karanasan, ayaw nang magpaturo dahil nga, nakasalalay na lang yung kanyang kaalaman doon sa kanyang naging karanasan.
Eh, may tanong daw rin yung youth dyan.
Oo.
Bakit di daw sila nagkasalubong?
Yun ang problema nga lang. Oo.
<laughs> So, yun ang mahalaga, no?
So,
Yung, bakit nga ba hindi nag-meet up, no?
yun.
And I believe, kapag ang isang kabataan, isang may gulang na, no, merong, kung talagang matalino ka o marunong ka talaga, meron kang bukas pa rin kaisipan, matututo pa ako, you know? So, huwag natin gawing excuse ang edad.
Mm-hmm.
At huwag din naman natin gawing excuse ang ating educational background. Sabi, oh, aking parents hindi naman nag-college. Or ikaw, isang kabataan, nag-college ka. So, mas matalino ako sa aking mga magulang. Pero alam niyo po, ang karunungan, ano to eh, hindi lang to college education.
Yes.
It's more of karunungan para mabuhay ka na naaayon doon sa layunin ng Diyos para sa iyong buhay.
Yeah.
So, yun.
So, ito nga eh. So, papasok tayo sa ikatlong points ng ating pinapag-aralan. Sabi ron kasi sa verse 7, ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan. So, ang nagbibigay sa atin pala ng karunungan, nagsisimula ito sa pamamagitan ng pagkatakot natin sa Panginoon. So, kung kabataan ka man or nasa edad ka na at marami ka ng karanasan, hindi tayo dapat na nanantili doon sa ating estado kapag ka may pagkatakot tayo sa Panginoon. Napaka-importante po yun, mga ka-Morning Devo, no?
The fear of the Lord.
Yung fear of the Lord is the beginning of wisdom. That means there is humility, open for correction, at ready for new things. At kung ano man yung bagong season na ilalagay ng Panginoon sa atin, we're ready to be corrected. Yung salitang fear of the Lord, yun yung nagbibigay sa atin ng hindi po ito yung takot na parang takot na takot ka, no?
Na dahil sa takot mo sa Diyos, lumalayo ka sa Kanya.
Na,
Hindi po yun yung fear of the Lord.
oo, hindi.
Ang fear of the Lord is yung meron kang reverential awe.
Yeah.
Meron kang paggalang, meron kang pagtitiwala, meron kang pagkilala na merong mas mataas na being, which is God, no?
Oo.
Ang Diyos mismo, na may kapangyarihan siya at meron siyang mas higit na kaalaman para magbahagi ng kanyang karunungan, gumabay sa bawat paghakbang. Kaya naman yung ganong pagkatakot kay Yahweh, yung pagtitiwala kay Yahweh, no?
Yeah.
Yun, yung pagkilala sa Kanya.
Yung salitang pagtitiwala o pagtitiwala is really dependency, no?
Yeah.
Katulad nito, napaupo ako sa silyang ito at hindi ko actually ginagamit ang aking kalakasan sa pag-upo. Yung chair ang kikarry ng aking weight.
Yes, yung chair mo.
So nagtitiwala ako na itong chair na ito makikarry ako, no? Ganon din sa Panginoon, sa buhay po natin, kinakailangan meron po tayong ugaling nagtitiwala. Nagtitiwala sa kanyang direksyon, sa kanyang prinsipyo, sa kanyang mga pangako. At dahil dito, doon tayo natututo ngayon. Meron tayong karunungan sa buhay.
So yung instructions niya, Pastor, di ba?
Oo.
Na kung saan, dahil meron siyang tinagubilin sa atin, ibig sabihin, merong badya na kapag hindi ko pinakinggan, hindi ako nakinig sa warning ng salita ng Diyos, yung karunungan ng Panginoon, eh may mangyayaring hindi mabuti sa akin. So yung alam natin may authority ang salita ng Diyos na magpaalala, warning.
Yeah. Yes.
At dahil dyan, dahil meron tayong paggalang, pagtiwala at takot sa Kanya, susunod tayo sa Kanya.
Yes.
Diba? So yun yung magandang simula. Sabi nga, the fear of the Lord is the beginning, no, of wisdom.
Beginning. Wisdom. So, balikan natin yung ating pinag-uusapan, ano, na marunong ka ba talaga? Marirealize mo, kulang pa ang ating karunungan. At sa ating pagtitiwala sa Panginoon, ay marami pa tayong matututunan, no? So, sa ating aplikasyon, ano, Pastor Milet, ano yung mga katotohanan mula dito sa ating pinag-aralan na pwede nating maging practical steps or aplikasyon sa ating buhay?
Yes. Yeah. So bago natin yun hakbangan, Pastor, gusto ko na ipaalala yung tatlo na katotohanan na ating naintindihan. Una-una, ang karunungan ay naghahanda ng mabuting karanasan at tamang pagpasya. Pangalawa, ang patuloy na pagtanggap ng kaalaman at karunungan ay patunay na totoong marunong ka nga.
Pangatlo, ang pagkatakot kay Yahweh. Yan. Ang pasimula. Simula pa lang ng karunungan. Amen. So ngayon, unang hakbang, Pastor Edwin, tinatanong mo sa akin, no? Siyempre, unang-una, tanggapin mo yung katotohanan kailangan mo ng karunungan para mabuhay ka ng matagumpay at para mabuhay ka ng masagana.
So, dapat maging mapagpakumbaba tayo sa lahat ng pagkakataon.
Kilalanin mo kailangan mo ang karunungan. Tanggapin mo siya.
Pangalawa, mga ka-Morning Devo, dito ang dapat maging application natin sa pinag-aralan natin ngayon. Pagtiwalaan ang Diyos na siya ang talagang sukdulang pinagmumulan ng pamantayan ng karunungan, hindi sa ating sarili o sa opinyon ng kapwa natin. Ang karunungan talaga ay galing sa Panginoon. So, magpatuloy tayong magtiwala sa Kanya at patuloy nating sundin ang Kanyang mga salita.
Again. Pangatlo, huwag tumigil na buksan ang iyong puso at isipan para patuloy kang tumanggap pa ng karunungan. Dahil, alam niyo, sa bawat levels ng buhay natin, merong salita ang Diyos, merong panuntunan ng Panginoon na atin po matulungan. Kaya po, sabi niya, maging open lang, maging bukas sa pagkatuto. So, yung tanong na yan, marunong nga ba talaga? So, yun yun.
Yun, napakagandang pinag-usapan natin ano, dito sa ating Morning Devo. Alam niyo po, ang layunin po natin talaga ay matuto tayong lahat sa kanyang mga salita at naway nakapag bahagi po kami sa inyo ng isang katotohanan o ng mga katotohanan na pwede nating mai-apply ito sa ating mga buhay. At tayo mananalangin, papanalangin natin yung mga viewers natin. Pero
Kung may prayer request sila, Pastor.
yes, oo, kung may mga prayer request kayo, pwede nyo pong isulat yan.
Sa comment section po sa ating, at i-share po natin yung ating New Life Philippines sa YouTube at sa FB.
At
Nang sa gayon, ito po ang isa sa napaka, purpose, na po, napaka-tibay na purpose po ng Morning Devo. Ipalaganap po natin ang pagkatuto ng salita ng Diyos. Ipalaganap po natin ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Amen. At bago po tayo magwakas, nais ko munang anyayahan ang sino man dito, katulad ng nabanggit natin kanina. Ang pagkatakot sa Diyos ang simulain ng karunungan. At nagsisimula ito sa personal na pakikipagniig sa Kanya. Kung hindi mo pa tinatanggap ang Panginoong Yesus, napaka-importante na anyayahan siya sa iyong buhay. At gawin siyang Panginoon at tagapagligtas. Kung nais mo yan, pwede kang manalangin, sumabay ka sa akin, at isuko mo ang iyong buhay sa Panginoon at sumunod ka sa Kanya at ipanalangin mo ito at sabihin mo, Panginoong Yesus, binubuksan ko ang aking puso Inaanyayahan kita maging Panginoon at maging tagapagligtas ng aking buhay. Mula ngayong araw na ito, ako ay susunod sa inyo. Ito po ang ating dalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen.
Amen.
Isang napakasimpleng panalangin, pero ito ay kung taimtim sa puso mo, dito nagsisimula ang karunungan na nanggagaling sa Panginoon.
Ngayon mga kapatid, no, kung ikaw isa yung matagal na mananampalataya at ngayon nandito ka kasama namin sa Morning Devo, magandang ipanalangin na rin natin na yung salita ng Diyos na atin pong napakinggan ay maitanim ng lubusan sa ating puso at magbunga ng marami sa ating buhay. Manalangin po tayo ng sama-sama. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa inyo dahil itong season na ito ng Morning Devo ay nagpapaalala sa amin na amin pong mahalin ang karunungan. Amin pong patuloy na pagtiwalaan ka, patuloy kaming dumepende sa iyo at maging bukas ang pandinig ng aming mga puso para matuto pa po kami sa aming buhay. Iba-iba man po ang antas ng aming buhay sa ngayon. Iba-iba rin yung aming mga hinaharap sa buhay na ito. Mga pagsubok, mga bagyo sa buhay, mga challenges, at even yung mga bagay na kailangan pa naming matutunan. Salamat na meron kang pangako na hindi niyo po kami iniiwan. Bagkus ginagabay niyo po kami. Kaya ngayon, O Diyos, umihingi kami ng ibayo pang karunungan.
Amen.
Na kami po ay patuloy na maging marunong talaga. Hindi lamang dahil sa opinyon ng aming sarili o opinyon po ng aming kapwa, kundi sa aral ng iyong mga salita. At Panginoon, salamat na meron kang kinalaman, meron kang concern para po sa aming pang-araw-araw na buhay at gustong-gusto mong makita kaming nagtatagumpay sa buhay na ito. Kung meron man kaming mga kapatiran ngayon sa Morning Devo na merong kasakitan o nasaktan ang damdamin dahil sa mga karanasan na mabigat, dahil sa mga maling desisyon sa buhay, ang dalangin namin, O Diyos, ay ikaw po ang mag-restore sa kanila. At sa pamamagitan po ng mga aral ng iyong salita ngayong pagkakataong ito sa Morning Devo ay magpaalalang magbalik loob sa inyo at makinig sa inyo at nang sa gayon magbago ang bawat pagpapasya at magbago din ang direksyon ng bawat hakbangin. Aming Ama, ang dalangin po namin ay patuloy na gabayan kami ng iyong mga salita. At sa gabay ng iyong salita na katotohanan para sa amin, kami po ay magiging totoong marunong.
Amen.
At salamat po na imbes na ang karanasan lang ang aming maging guro, pipiliin namin ang guro namin at tagapagsanay ay ang karunungan na nagmumula sa iyo. Salamat aming Ama ng bawat ina, ama ng tahanan, ang bawat miyembro ng pamilya, patuloy po namin itinataas sa inyo na ikaw po ang Diyos ang gumabay at ikaw rin po ang mag-provide ng pangailangan ng bawat isa.
Salamat po, O Diyos, na ang ganitong pagkakataon, Ikaw po ang pagpapanibagong lakas sa amin para hindi po kami magsawa, Panginoon, na dumepende at magtiwala sa iyo. Salamat po sa kapangyarihan ng kagalingan sa bawat karamdaman. Sa kapangyarihan ng kalayaan, Panginoon, sa bawat confusion or sa bawat depression na maaaring naranasan ng aming mga kapatid. Na sa pangalan ni Jesus, O Diyos, ang pag-asa, kagalakan, kapayapaan ang maghari. Pinupuri ka po namin, Panginoon, sapagkat natututo po kami sa buhay dahil sa iyong mga salita. Purihin ka, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Kami po nagpapasalamat sa inyo pong pagsama muli sa ating bagong season ng Morning Devo. At magkita-kita uli po tayo sa susunod na episode ng Morning Devo.